Alright, so magandang nga po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida Street, no? So Santa Cruz. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So samahan nyo naman ako para mag-update tayo sa mga about mga relo ni boss dito sa uh, Avenida Street mga guys. So hindi natin patagalin mga guys. So samahan nyo ako. So let's go. So doon sa area na yan, papuntang galing Monumento, no? So iwingin na tong M R T, L R T na to papuntang, so street na to papuntang ano to sa Carriedo mga guys, yung kalsada na yan, Carriedo papunta na. So ito lang yung tindahan to mga guys sa inyo. So nandito tayo. So medyo may ano, so update lang natin mga about mga presyohan ng mga ano, kung may pagbabago ba ang mga presyo ni Boss R J dito sa mga relo ni Boss R J. Boss, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So lalo-lalo na sa mga naghahanap ng mga ganitong ori na
Matik eh. Kaya, matik.
maganda nga po po. Alright.
Sabi ko, punta. Ito, magkano to? Sige, ngunit na lang. Kung benta ko dyan. Dos mil na benta ko dyan. Submariner to. Two five na benta ko dyan. Hindi ko na alam ang gamit na lang ko. Mura na ang benta ko. Yan, ganda yan.
Rolex.
Master.
Magkano to ngayon?
Submarine yan. Five five yan.
Oh, bigat. five five, bigat no. Solid to oh. Rolex oh. five five. So yung mga guys oh.
Pag may kaaway kayo, four meters.
Oh, yung pangbato mo no. Yan, sa mga napakabigat. So mga nasa ano to? one four siguro. So dahil hindi lang Rolex din to isa. Ito.
Oh, ito, deep sea na dalawang kulay sail weather.
Yan, yan. Dito oh. Rolex din oh. Parang brand new pa to ah.
Mga brand new pen, idol, wala pa sa...
Ah, brand new to mga guys oh. So halo-halo.
Oh, may naka-plastic pa yan.
Yung may mga plastic pa no. Pero ito na four five naman to.
Oh, boss idol.
Yan, yan. four five to mga ganitong ori na Rolex oh. Yan sa ilalim.
Ah, four five. So, pili lang, Sandra.
U S makina niyan.
Yun sa makina. So, magkano na to, boss?
Yan, two five din yan, idol.
Top five yung mga guys, oh. Ito rin mga relo niya. Top five.
Original yan. Ganda makina.
Original. Kaya mga naghahanap ng mga ganitong ori na relo, ha. Dito lang kay Boss Art.
Up.
Chrono Black, A B Bs. So, yan.
Yan, dalawang libo yan.
Yan, dalawang libo.
Negotiable pa to ha, negotiable pa yan.
Negotiable pa to lahat, ha. Negotiable.
Makinis yan, makinis.
Yan. Yan, mga
Pogi-pogi pa yan.
stainless, no? Ang ganda.
Oo.
Pugi-pugi pa talaga. Magkano ulit?
Two, dalawa, dalawa.
So, eight. Dalawang libo. Yan. Yan, sa naghanap ng ating anong ori na relo, Tissot. Quartz lang, ay, automatic.
Automatic yan.
Automatic mga guys, oh. Yan. So, magkano ang presyo ito, boss?
Two five yan, two five.
two five. Tissot, two five yung mga guys, yan. Yan. Ito naman, Michael Kors.
Oo. Love tayo yan. one five lang yan, idol. one five.
one five. Michael Kors.
Maganda pa yan, pogi.
Yan, one five ito mga guys. So, yan.
Mahaba pa bracelet niyan.
one five. one five.
Spray.
Spray.
Miyota makina niyan.
Toyota makina.
Spray.
Magkano to?
one eight.
one eight. one six.
one eight.
Oh.
Chronograph.
Chronograph. Oh, bigat rin, oh.
Mga stainless yan. Yan po.
Stainless. Magkano to?
one eight, idol. one eight.
one eight na lang mga guys, oh. Mga automatic na six five. Ah, automatic na Rolex to. Yan. So, naghanap ng Rolex.
Yan.
Police. Magkano ang presyo nito?
Yan, one five yan. one five.
one five. Mura lang, oh.
Makinis pa yan.
Ayan, makinis pa, oh. one five. Magalit ang ori na ano. Casio natin magkano?
Yan, isang libo lang yan.
isang libo Casio. Ito naman,
Ah, Japan.
magkano ang presyo?
Yan, one five yan, one five.
one five.
May bawas pa yan.
May negotiable pa, one five ang presyo nito mga guys.
Ito yan, bossing.
Yan, Michael Kors yan mga guys, mga chronograph.
Sir Negotiable pa yan, bossing. Maganda pa yung pagkuha niyan. Hindi pa nagamit yan.
So, one five lang. one five lang, oh.
Plastic pa yan.
So, may negotiable pa siguro ito mga guys.
Ah. Yan. Switch makina niyan. Pang eighty-two makina niyan.
one five. Mayroon tayo naman dito.
Citizen makina.
Ito boss, magkano to?
one five yan, one five.
one five lang. one five? Ano, Casio?
Ganda yan, tay.
Linis pa yan.
Ito naman, magkano naman to?
one five din yan, idol. one five.
one five lang din. one five lang din. Mga ito, one five lang dito mga to.
isang libo yan. Ah, one five yan yan. Oh, tag, tag isang libo.
Tatlong piraso. Eh, ito naman.
Ah, one K yan, one K.
one two.
To, Gucci. one two, Gucci.
Magkano to mga one, one two lang to.
Gucci yan. Oh, one two, Gucci.
one Victorino.
Military, military yan, military.
Military.
It's military, one five yan.
one five.
Ito, Japan yan, Japan.
Pambabae. Japan.
Nilalaki yan tayo, hindi susi yan.
Yan, ang isang libo lang ito mga isa.
one five yan. Casio, vintage na yan.
Yan, one five. Casio. So, dami tayong pagpipilian dito mga ano mga guys. Yan.
Tommy. Kanya, four five tayo. Oh, taas. Submarine to, saka kwanto eh. forty-three size nito, forty-five. Sama niyo yung kwan. one eight.
one eight. So, mga ganitong ore, one eight mga guys.
Ayan yan.
So, yung katabi nito.
one two, yung benta nito, twelve. Yung brand new nito.
Ito. Fossil.
one two.
one two.
Pusit.
Mga fossil mga guys. one two.
Sa aluminous yan tayo, violet ang kulay niya, yung ano.
So, ito.
one eight yan. Rolex yan.
Kaya mga guys, yung mga itong ganitong ore ah.
Two tones din yan.
So, naghanap isang libo.
Lonely tones yan, lonely tones.
Libo lang ito mga guys.
Kaya one eight. Yan, two tones yan. Sapphire pa yung one yan.
Ito.
Yan, switch yan, one five switch.
one five. So, ito.
Tag eight hundred yan, eight hundred.
Tag eight hundred, eight hundred. So, mga ganitong ore na ano, tag eight hundred.
Cartier, vintage yan. Yan, five. Cartier yan, vintage na yan.
one five. Mga vintage yun ito mga guys.
Ito, tag eight hundred, pambaba.
Mga pambabae ito, mga pang tag eight hundred ito mga guys.
Automatic, saka battery.
Tag eight hundred yung mga babae.
Ay, maganda yan, bossing. C R seven.
So, meron tayo ito pambabae rito. Ito pambabae na ano, diamond. So, magkano naman to?
Isusi din yan, boss.
Magkano naman to?
Hindi, hindi, isusi. Kakargaan mo lang.
Ito.
Yan, sanli, ayan, san libo yan, boss.
Isang libo.
Sapphire to. Kuha niya.
Ito boss, magkano boss?
Sapphire. seven hundred.
seven hundred yung mga
Casio, vintage. Ganda yan, bossing. Dalawang kulay niya.
mga itong pambabae.
P C.
Ah, ano to? Rolex.
Edifice.
Rolex pambabae mga guys.
Original yan. Ganda yan, bossing.
Ayan, pambabae.
Malalaki yan, isusi. Susiyan mo lang, kakarga mo lang.
So mga automatic to mga guys. Itong automatic magkano to?
Automatic yan. one five yan.
one five. Seiko five. Ah, hindi. Rolex.
Doon ang todo tayo.
Ayan, mayroon pa.
Mahina ng sobra.
five hundred halo-halo ito mga yung mga katulad nito mga guys.
Pag mahina na, mahina lang. Todo.
Yan, sa mga ano, yung mga katulad ng mga relo na ito mga relo ni Boss R J, no?
Yan. Oo, nabigla yan. Yan. Bigla yan.
Sa mga katulad niyan.
Pwede kuhan mo, mahina lang. Kahit anong relo yan, pag binigla mo, masisira yan.
Yan, sa mga ganyan mga relo ni Boss R J, no?
Hata ka na. Oo. Mahina lang yung mga pag-
Ganito napaka-solid ng mga relo.
Ha?
Mataas talaga presyo.
Oo, oh, mahal yan. Deep sea yan. Premium yan.
Yeah.
Magkano yung brand niya din yan, bossing?
Sa mga ganitong ori, no?
Eh, boy nga yan. eight five benta niya dyan, nine five.
Sa mga Rolex pa, automatic, no?
Premium copy.
Automatic, Rolex.
Dalawa kulay kasi yan. Ito yung isa.
Ito mayroon pa ng isa. Ano to?
Bench. one two.
Bench. Ha?
one two yan.
One, two.
Pati na mo yung kanya tayo. Violet. Violet yung aluminum niya.
Ang lupit talaga nito.
Inan. four R makina. Sayang, four R din.